Effective today, all POGOs are banned.
Pero it seemed to me na parang niloko si Presidente, parang in-scam, binudol si Presidente. Kasi nga po, ang pagkakaalam ko, meron pa rin POGO. Ang nangyari, yung POGO, binihisan lamang. Kumbaga, nakasuot ng puting t-shirt, hinubad yung puting t-shirt, pinalitan ng pulang t-shirt. At yung sinabi kong binihisan lamang POGO, ipinalit sa pangalang IGL.
Sa kabila ng utos ni PBBM sa kanyang SONA noong July 22, 2024 na total ban sa mga POGO, kinwestiyon ni Senator Tulfo ang PAGCOR dahil tila pinalitan lang nila ang tawag dito bilang IGLs o Internet Gaming Licensees.
Wala nang POGO by the end of this year. And he received a standing ovation. And I, for one, sa mga tumayo at pumalakpak, humanga.
Giit ni Senator Idol, tila nabudol ang presidente dahil patuloy pa rin ang pag-operate gaya na lang ng 12 Stars International Gaming POGO na nilisensyahan bilang isang IGL sa Aseana JX Tower sa Parañaque, kung saan may opisina rin ang PAGCOR.
Pero it seemed to me na parang niloko si Presidente, parang in-scam, binudol si Presidente. Kasi nga po, ang pagkakaalam ko, meron pa rin POGO. Ang nangyari, yung POGO, binihisan lamang. Kumbaga, nakasuot ng puting t-shirt, hinubad yung puting t-shirt, pinalitan ng pulang t-shirt.
Di na nakapalag kay Senator Idol si PAGCOR Chairman Al Tengco at sinabing walang pinagkaiba ang operasyon ng dalawa at tiniyak nitong parehong ipasasara at ipatitigil ang mga operasyon ng mga ito ora mismo.
At yung sinabi kong binihisan lamang POGO, pinalit sa IGL. Even while we speak, patuloy pa rin po yung pag-operate ng POGO dyan sa Aseana JX Tower. The President has spoken during his SONA on July 22nd, wherein he said, wala nang POGO by the end of this year. And he received a standing ovation. And I, for one, isa sa mga tumayo at pumalakpak, humanga. Pero it seemed to me na parang niloko si Presidente, parang in-scam, binudol si Presidente. Kasi nga po, ang pagkakaalam ko, meron pa rin POGO. Ang nangyari, yung POGO, binihisan lamang. Kumbaga, nakasuot ng puting t-shirt, hinubad yung puting t-shirt, pinalitan ng pulang t-shirt. At yung sinabi kong binihisan lamang POGO, ipinalit sa pangalang IGL. Even while we speak, patuloy pa rin po yung pag-operate ng POGO dyan sa Aseana JX Tower. The name of that operation is 12 Stars International Gaming. They occupy the 5th up to the 11th floor of that building. Yung 7th and 8th floor, nabigyan po ng license to operate through the what we call Internet Gaming License. Yun po yung bagong bihis. Now, yung 6, 9, 10, 11th floor, illegal ang operations. At yung 11th floor ay meron daw pong PAGCOR satellite office doon.
Senator Tulfo. Una po eh, gusto ko lang liwanag. Hindi po nabudol ang Pangulong Marcos dahil dali-dali pong dineklara natin sa probationary status ang lahat po ng 298 licensees. Bumaba po ang numero sa 46. And sa paglilinis po nung 2023, para ma-distinguish na po yung tinanggalan na po ng lisensya, rebrand po namin pangalan noon ay IGL na po noon.
Ina-acknowledge niyo na merong IGL.
Opo.
Ano pong pinagkaiba ng IGL sa POGO, sir?
Same po ang operation niya.
The same operation.
Opo.
So, ibig sabihin, may POGO pa rin po through IGL.
Opo. 20
So, meron pa. Eh, sinabi po ni Presidente, total ban sa POGO by the end of this year. So, hindi po nasunod yung sinasabi ni Presidente.
Opo, ngayon po eh, dahan-dahan nang inaalis. Binigyan po tayo ng Pangulo ng direktiba na hanggang katapusan na lang po ng taon.
So, ibig sabihin, sir, sa katapusan ng taon, totally wala ng POGO, wala ng IGL.
yung Wala na po. Canceled po effective December 31.
So, clear tayo dyan. Okay.
Maliwanag po yun. At ang totoo po, Senator, meron na pong mga boluntaryo nagpapakansela na ng lisensya ngayon.
Very good.
Opo.
So, wala na po ang IGL, ha?
Opo, wala po.
Ulitin ko for the nth time.
Pakinggan natin ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol sa sinabi ni Senator Idol Raffy Tulfo sa ginanap na Senate hearing tungkol sa POGO. Niloloko lang tayo ng mga alipores ni Marcos. It's more money kasi sa POGO.
Effective today.
Online game talamak na puro scatter, dami ng lulong dito, ba't pinapayagan ng gobyerno ta nakakasira ng budget ng pamilya, dami ng sugarol, sana mabigyan nyo ito ng pansin na mawala na online game. Great job, Idol Tulfo, tunay kang makabayan at mapagmalasakit, God bless you more, the one and only man, action agad. Sana nga total ban o ipasara na lahat ng POGO at lahat ng mga online gaming, gambling sa buong Pilipinas. Dapat palitan na rin ang pinakamataas dyan sa PAGCOR, baka may kita siya dyan sa POGO, kunwari inalis yung POGO, yun pala pangalan ng inalis niya.